Rob Pelinka di pa rin natatapos sa paggawa ng move sa pagpapalakas sa kanilang roster, may gagawin pang blockbuster trade sa kalagitnaan ng season. Pero bago yan, dito muna tayo sa Lakers rookie na si Dalton Knecht na tinalo lang naman ang number 1 pick ng Atlanta Hawks na si Zachary Risacher sa leading scorer sa preseason. Masasabi natin na ang pinaka naging impressive sa mga young player ng Lakers sa nagdaang preseason ay walang iba kundi itong si Dalton Knecht. Sino ba naman hindi bibilib sa ginawa ng Lakers rookie na pagbuwat sa team laban sa Phoenix Suns kung saan gumawa ito ng 20 straight points sa fourth quarter at overtime para makumpleto ng Lakers ang isang comeback win kontra sa nasabing team. Nagtapos nga si Knecht dito na may total 35 points at sa inilabas na rookie scoring leaders sa nagdaang preseason, nangunguna nga po si Dalton Knecht na may 18 points per game na average. Kasunod niya lang ang number 1 pick sa nagdaang NBA draft na si Zachary Risacher na may 16 points per game na average. Ang number 2 pick na si Alexander Sarr ay nagrank lang bilang pang-10 na may 11.3 points per game na average. Pang-anim naman ang rookie big man ng Memphis Grizzlies na si Zach Edey na may 12.2 points na average. At ayon nga sa ilang NBA fans at nga analysts na may chance daw na maging Rookie of the Year si Knecht. Ayon nga kay Skip Bayless, posibleng si Knecht daw ang maging best pure shooter sa nagdaang NBA draft. Kailangan lang nga daw nitong i-improve ang kanyang defense, ball handling at passing ability. Pero isang magaling na finisher to the basket na daw ang Lakers rookie. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay naglalayon na magdagdag ng isa pang mataas na antas ng manlalaro sa kanilang roster sa gitnang bahagi ng season. Ayon kay Anthony Irwin ng Clutch Points, may tatlong pangunahing pangalan na nauugnay sa Lakers. Una na rito si Zach LaVine na nagpakita ng magandang performance sa kanyang huling preseason game matapos ang kanyang foot surgery. Ang kanyang kakayahan na mag-score at maging playmaker ay tiyak na makakatulong sa Lakers, lalo na sa kanilang pagnanais na muling makakuha ng kampeonato. Isang pang pangalang binabanggit ay si Walker Kessler mula sa Utah Jazz. Gayunpaman, ang pamunuan ng Jazz ay humihingi ng dalawang first round picks para sa kanya, isang bagay na hindi kayang ipagsapalaran ni Rob Pelinka. Bagamat si Kessler ay isang promising na big man na maaaring magbigay ng depensa at rebound, ang mataas na presyo na hinihingi ng Jazz ay tila hindi tugma sa estratehiya ng Lakers. At ang huli ay itong si Kyle Kuzma, ang dating Lakers player na tumulong sa koponan na makuha ang kampyonato sa NBA bubble. Ang kanyang pagbabalik sa Lakers ay tila isang magandang ideya dahil siya ay may karanasan at malalim na koneksyon sa Lakers, lalo na kay Davis at LeBron James. Si Kuzma ay nagpakita ng improvement sa kanyang laro simula nang umalis sa Lakers at siya ang isa sa mga paboritong makapagbigay ng karagdagang lakas sa opensa ng Lakers. Sa pangkalahatan, ang mid-season move na ito ay mahalaga para sa Lakers upang mapanatili ang kanilang competitiveness at maabot ang kanilang mga layunin sa playoffs. Ang anumang desisyon na gagawin ni Rob Pelinka ay tiyak na susubok sa kanilang kakayahan na muling bumalik sa tuktok ng NBA.